Hello guys. dito po tayo si Maria. Gawa tayo ng grill yung yeah, Grill ako ng talong. Ayan o. Oh. <laughs> ayan o. Oh. Diba talong. Grill ako ng talong. Ayan. <laughs> Wala akong magawa guys. Kaya yung grill. Namimiss ko na kasi inihaw na talong. <laughs> Nag-grill tayo ng talong. Ayan, ayan siya guys. Oh. Yan guys, grill tayo ng talong. Yan. Gawa ako ng grill. Yan. Ilagyan ko sila ng uling at saka kusot. Yan guys. Kusot. Wala to sa kanila dito, sa atin lang to sa Pinas. Sarap kasi imiyaw na talong tapos itutor. Diba? Sarap. Yan. Uh. Ayan. Yan. Kaya yung ratid talong. talong. Talong, talong. Ayun, lalaki ng talong nila dito, no? Yan, yung talong nila. Lalaki, bilog. paoblong <laughs> Talong, talong. Yan. ito eh tuwad natin <laughs> talo nag si Maria ng talo Gawa tayo ng grill. Napagtripan ko lang to guys. <laughs> o yan guys, luto na siya. Itutorta ko to siya ngayon. Pabalatan ko na siya. Okay guys, bye bye. <laughs>